Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang bagong 50% import tariff ni US President Donald Trump laban sa European Union at kung paano po ito nagdulot ng biglaang pagbagsak ng crypto market. Pero teka lang, kahit mukhang masama ang balitang ito, may mga eksperto na nagsasabi na isa raw itong deep opportunity para kay Bitcoin at maging sa iba pang mga altcoins. Ano nga ba ang ibig sabihin nito? Dapat ba tayong kabahan o dapat ba tayong bumili habang mababa ang presyo? Kaya yan po ang siyang ating aalamin sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. At ayan, ang ating nakikita rito ay ang seryosong mukha ni US President Donald Trump. At ang source po ng balitang ito ay ang The Crypto Basic. Ngayon ay simulan na po natin ang unang katanungan natin dito kung ano po ang 50% tariff na ipinatupad ni Pangulong Donald Trump at bakit po niya ito ginawa. Nitong nakalipas po na May 23, 2025 ay ini-announce po ni US President Donald Trump na magpapatupad siya ng 50% import tariff sa lahat ng product mula po sa European Union or EU. Ibig sabihin ay mas mamahal ang mga products galing po sa Europe pag pumasok ito sa Amerika. Ayon po kay Pangulong Trump, hindi raw patas ang pakikitungo ng EU sa Amerika. Binanggit niya ang mga issue gaya ng VAT taxes, trade barriers, monetary manipulation at mga unfair lawsuits laban sa mga kumpanyang Amerikano. Dahil dito, nalulugi raw ang Amerika ng $250 million kada taon. At dahil hindi po naging matagumpay ang mga negosasyon sa pagitan ng EU at US, nagdesisyon po si Pangulong Trump na ituloy ang 50% tariff simula June 1, 2025. Pero hindi raw kasama sa tariff na ito ang mga produktong ginawa mismo sa loob ng US kahit pa ito ay pagmamay-ari ng EU companies. Ayan. Ngayon ay paano po naapektuhan ng tariff na ito ang crypto market? Pagkatapos po ng big announcement na ito ay biglang bumagsak po ang crypto market. Si Bitcoin na kasiset lang ng kanyang bagong all-time high na $111,970 noong May 22 ay bumagsak po siya. Ayan, pero mabilis po siyang nakabawi at muli naman po siyang umakyat ulit.
At ibig sabihin ay kahit bumalik po ng kaunti ang presyo ay nasa negative pa rin yung kanyang, meron pa rin po siyang negative percentage mula sa kanyang bagong peak. Ngayon ay sumunod din po si Ethereum, si XRP at maging iba pang mga altcoins na parang domino effect. Bumaba rin ang kanilang presyo kasabay ng pagbaba ng confidence ng mga investors. Ngayon ay bakit nga ba bumagsak ang market? Simple lamang po ang kasagutan dyan. Maraming investors ang natakot sa posibilidad ng isang full-blown trade war sa pagitan po ng US at saka EU. Kapag may trade war po kasi, naapektuhan ang global economy at bumababa ang risk appetite ng mga investors. Ibig sabihin ay mas gusto po nilang umiwas sa volatile assets gaya po ng crypto. Ngayon is ano naman ang sinasabi ng mga eksperto tungkol dito? Habang ang ibang tao ay nagpanic sell, may mga eksperto po gaya ni Ginoong Michaël Van de Poppe na nananatiling kalmado. Ayon sa kanya, ang ganitong klaseng market correction ay normal lamang at sa katunayan, isang magandang pagkakataon ito para bumili ng crypto habang mababa ang presyo. Pinapaalala po niya na ilang buwan lang ang nakalipas ay may mga ganitong senaryo na rin. Noong January 2025, unang araw ni Pangulong Trump sa kanyang termino bilang Pangulo, ay nagsimula na ang tinatawag na trade war laban sa mga bansang gaya ng China, Canada at saka Mexico. Dahil sa mga sunod-sunod na tariff ni Pangulong Trump, nagkaroon po ng retaliation ang mga bansang ito at bumagsak ang presyo ni Bitcoin mula sa $109,114 hanggang $74,000 sa loob lamang ng 3 buwan. Pero noong April 2025, nang i-announce po ni Pangulong Trump ang 90-day pause sa reciprocal tariff, biglang bumalik ang sigla ng market. Umakyat po ulit si Bitcoin hanggang sa maabot niya ang kanyang all-time high na $111,970. Ngayon, kahit na bumaba po siya ng kaunti dahil sa panibagong issue sa EU, naniniwala po itong si Ginoong Van de Poppe na ito ay panandalian lamang at babalik ulit ang bullish momentum. Ngayon ay bakit naman po sinasabi ng mga eksperto na ito ay dip opportunity? Ayan.
Ang tinatawag na dip opportunity ay isang sitwasyon kung saan bumababa ang presyo ng isang asset pero ang fundamentals nito ay nananatiling matibay. Parang sale po sa mall. Hindi ibig sabihin na pangit ang produkto pero temporarily binababa lamang ang presyo. Ayon po sa mga analyst, si Bitcoin at ang iba pang mga altcoins ay hindi naman nawalan ng value o purpose. Hindi ito dahil sa internal na problema, kundi external geopolitical events lamang. Kaya kung may extra kang budget at may long-term plan ka sa crypto, ito raw ay magandang entry point. Pero tandaan, hindi po ito guaranteed. Ang crypto market ay sobrang volatile, kaya kahit na sinasabi ng mga eksperto na opportunity ito, kailangan pa rin ng maingat na pag-a-analyze. Yan, ngayon ay pag-usapan naman po natin ang posibleng epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto enthusiast. Para sa atin bilang mga Pinoy na active sa pagtitrade or pag-invest sa crypto, importante po ang balitang ito. Una, kailangan nating maging alerto sa mga international events gaya po ng trade wars dahil meron po itong malaking epekto sa presyo ng mga crypto assets. Pangalawa, kung meron ka pong holdings kay Bitcoin or sa mga altcoins at nakita mong bumaba ang presyo, huwag ka po agad mag-panic sell. Tignan mo muna kung ito ba ay short-term dip o may mas malalim pang dahilan. Pangatlo, para po sa mga naghihintay ng tamang timing para pumasok sa market, maaaring ito na ang dip na hinihintay mo. Pero ulit, mag-research ka muna at huwag pong basta-basta mag-invest ng perang hindi mo kayang mawala. Bilang panghuli, ang masasabi ko naman tungkol dito ay para sa akin, ang ganitong mga senaryo ay nagpapakita kung gaano po kasensitive ang crypto market sa mga galaw ng global politics at saka ekonomiya. Oo, masakit makitang bumababa ang portfolio natin, pero kailangan po nating tandaan na ang market ay may cycles. May mga panahong bullish at may mga panahong bearish. Importante ay maging matalino po tayo sa bawat galaw. Huwag po tayong padalos-dalos, huwag po tayong padala sa emosyon. Ang sabi nga ni Ginoong Warren Buffett, be fearful when others are greedy and be greedy when others are fearful. Marahil ito na ang tamang panahon para magtanong sa ating sarili kung takot lang ba tayo or may opportunity talaga sa harapan natin. Kaya, ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.